Wow, mga amiga, umulan sa Angeles. Oh. Daming tubig. Nandito kami sa Lamay. Ayan, mga amiga. Daming nagsusugal doon. Daming tubig. Wow. Sana all umulan. Sana all umulan.
Kuya? Wala, umulan sa kay kuya. Umulan din yan. Dito muna tayo, mamaya pag wala na flyover.
Mga amiga, naligaw kami.
Kaliwa.
Hinanap namin yung McDo.
Kaliwa.
Papuntang Angeles, ang
<laughs> Nandito kami mga amiga sa Angeles.
Oo. Makita niyo yung flyover, tapos kaliwa kayo.
Nahanap namin yung McDo pero nandito kami sa
Papuntang Angeles.
sa gilid ng
gasolina.
Di ba may
tulay.
<laughs>
Jollibee dyan? Di, di ba may Jollibee dyan?
Hindi pala kaming naligaw, naligaw yung mga kasama.
Oh, malapit na yung flyover nun. Tapos kakaliwa kayo. Oo, kaliwa.
Oo nga.
Pagkaano nyo ng Jollibee, kali...
Kanan. Kanan sa gilid.
Ay nga, magta mga amiga nga, magta.
Ala?
Kanan sa gilid nun.
<laughs>
Ah, pag ano nyo sa Jollibee, ah, makita nyo yung Jollibee, magkanan kayo dito.
Hindi na sila naligaw. Yung prinsesa, oh. Oh, di ba?
Hindi maliit yon yung McDo doon?
Isang prinsesa. Oh, prinsesa din yan.
Meron bang hotcake doon?
<laughs>
Prinsesa ng bading.
Ah, baka niya.
<laughs>
Prinsesa ng bading.
Nano?
<laughs> Yung totoong prinsesa.
May pis niya sa may sako pa sinasabi nila.
Do, doon na kayo sa makapal.
O, chat mo rin kay kanyan.
<laughs>
Ah, dadala na yung palang
Ali, chat mo kanya ninong chat to ka rin ni Daddy Jack.
Daddy Jack, ikaw, chat mo na.
No ka rin wari, no ka rin talaga.
Magpagpag tayo.
Bye kay chat.
Oy, oy, gabi na, gabi na.
Ha? Telabastagan?
Saan kayo naglalakwat sa gabi na, ha?
Ha? Ano?
Kaya ka magkay, ba, inay, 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 na mo yung magkay. Puta, ma, ay nakamag.
Ano ba to, toll gate?
Hindi, crossing. Yung papuntang Angeles Bayan, papunta San Fernando yung
Ah?
Pero bastagan
kaliwa.
Kaya pala traffic eh.
Ano yan? S M na yung lalabasan mo dyan.
McDo.
Ah, yung Telabastagan.
Oo, oh, S M Telabastagan.
Ah.
Pag kuma kumaliwa ka, S M. Pag kumanan ka, sa Fernando.
Ah.
May stoplight dito.
Ang layo pala kila Marta, no?
Hindi, kung doon ka dumaan sa may Mega Dike, mabilis.
Hmm.
Ah, mas malapit doon.
Mm, mas malapit doon kanina. Ano lang, twenty minutes eh.
Ten mega mami, oh.
Oh, dito tayo.
Wala akong pagkon. Na?
Pero bastagan McDo.
Dito tayo.
Kini Meo.
O, doon pumunta yung dalawa.
Yun ang dalawa.
Ayun na.
Ah, Karen. Puta ni Dura. Wapin te. Karen pa yung Telabastagan.
Ay, sinasabi ko eh.
O, tinabanda kini. Sa Mariosep.
Paano?
<laughs> Oh, yan, tela ya, tela, ayo, yan, may tela, yan, may gitap yan ba? <laughs>
Karakala Makdo kini. Makdo mo yung burrito.
What happened?
So na.
Kanina ba doon sa Fernando? Amo sa Mega.
Ali, me. Na?
Eh, Jelly, o son.
Wow. Alang pagkol eh.
Oh, tinext nang kahit katele din eh. Kareto, makanano la.
Tuloy.
Hmm, paala.
Usam niya?
Kit, dito pala tayo.
Ah, okay, yan ang Jack.
Dami niya atang ano, tito.
Jel, Angelica, ay, Je, Jelly, in, ano, yan, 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 yung trick.
May tree pa.
Jel, talabastagan na, ay, ano lang tayo, may peace para wag na tayo lumabas bumalik, ha?
Baka matraffic pa tayo dun.
Arene. Ren!
Lods, dun daw tayo sa may Mindpeace na lang daw.
Eh, kaya labastagan may pisna mo, kumanyan tapay eh.
Ayaw daw nila lumiko.
Asan mi na jelly?
Oo, sige.
Ito.
Asan mi na jelly may pista nam? Sige.
Ay, tana, kontak na ni.
Sige, pwede na kayo. Kami, aliki pa, makastop kayo.
Dito. Ang tagal. Mga fifty.
two ninety plus, eh. O, yan, oh.
one and thirty, ano?
Nagtaka ko, ba?
Megmoising guy.
Hi, welcome to my vlog. Nandito na tayo sa McDo. Aray ko. Nasa McDo kami. Saan kayo punta? Ay, may laruan. Dali, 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 dali. Cute. Naiihi yata siya.
Tara, wiwi ako.
Oh, naiihi din siya.
Slipper ka. Slipper ka muna.
Ayun, ayaw ko.
Ay, malakas pa nga daw ulan doon, tumawag ako.
Solo nilang McDo. <laughs> Solo nilang McDo. <laughs>
Ano sa'yo? one nineteen? one nineteen daw, isa pa.
Yum cheeseburger.
Sabi niya, nakasakay ka daw sa, nakasakay ka daw sa kotse ng Telapay.
Bilisan nyo, kayo daw magbayad.
Bro, kanya na nagsunod-sunod.
<laughs> Sila palang magbabayad eh. <laughs>
Kaya pala, kaya pala gusto mo dyan, ha?
Nasaan na? Gusto nyo yan, di kayo magbayad.
Kaya pala kay Jack.
<laughs>
Ay, gusto niyo Alfonso? Ulan na. Basa sila.
Nabasa kayo? Nabasa kayo? Sarap pa lang ang upo mo doon sa ano.
Pagdating dito, ulan. Oo, wala.
Oo.
Kaya sabi namin, wala na. Kanya bag ni.
May music mga amiga, kaya voice over ko yung naglaro yung aming pamangkin. Malapit kasi yung birthday niya, kaya dumaan din kami sa McDo. Ayan.
Sabi ko, advance yung birthday mo.
Di ba may, may ambag pa kami, may senior kami, five hundred plus, oh. <laughs>
May discount. Ang family.
I think I
Ay, ang galing naman ang upuan nila.
Kaya gusto ko dito talaga may, may ano, may foam.
Oo.
Ayun sa amin may drinks.
Ayan, mag-voice over na naman tayo mga amiga. Nagkakagulo na kami dyan. Kanya-kanya lang kuha sa mga order. Ayan. Malakas ang music mga amiga, kaya voice over na lang tayo. Ganyan yan si Nainay pag pumunta kami kung saan. Kunyari, lamay, may pinuntahan na ano. Yan, dadaan yan talaga ng kainan mga amiga. Pinapakain kami, ayan, may music na rin, ganyan lang, ganyan nakatayo yung aking cellphone, di ko alam nakatayo. Eh, sayang naman, ayan, nagkainan na kami. Tapos, pagkatapos niyan, kanya-kanya na kaming uwi mga amiga. Malayo pa kasi yung ano. Kasi nasa malayo, Angeles pa yan mga amiga. Ang layo ng, sa kabila kami dumaan, pero pag dito banda sa amin ay malapit kami sa Angeles. Pag doon sa San Fernando papunta, ang layo. Kaya pagkatapos namin kumain dyan, kanya-kanya nang uwi. Ayan. Pag sa kabila, malayo ang daan papuntang San Fernando. Sayang, sayang yung ano, kwentuhan namin na, na voice over lang. Ayan. Kainan. Kainan. Buti hininaan yung ano.
Nagpagpag lang po kami. Gaya nagpagpag sa McDo.
Nay, paano yun? Nay.
Ali, ating kaya.
Bigay ka na kasi.
Oy!
Nay, paano kami ni Kuya Red?
Maawa naman kayo. Gusto nyo kumain ni Mami sa Grumpy Joe?
Grabe ka na eh. Grabe na kayo lahat eh.
Go na! Uwi na kami. Meron kaming bring house.
Babalik naman kami.
Nine, di ba? Kauwi. Uwi din tayo nun agad. Ay, makauwi din agad. Bye na. Uwi na kami.
Bye, tita. Ingat.
Bye. Thank you. Ay, ang galing naman si Mami pag nagbukas. Meron kaming McDo. Labas na lahat. Labas na. Labas na.
Ay, naano ka niyan?
Nasaan na si Jan? Dito pala.
Ay, pa mo kaya, dyan?
Bye, Dade. Bye, Nay Nay.
Ingat, ingat.
Thank you. Kiss mo ako. Bye. Tara. Bye, Dade. Bye. Ingat. Bye, Dade. Dito kami. Uwi na tayo. Diyan kami galing, oh. Bye.
Bye-bye, Tita G.
Ingat. Wow. Talagang alaga niya. Saan sasakay? Saan ka sasakay ka, Ella?
Oo, oh, ayan. Yung kahit maiwan na tayo dito, ano na natin.
Ay, baliktad. <laughs>
Bye-bye.
Bye. Ingat.
Bye-bye.
Bye. Sila na.